Paano ba natin malalaman kung ang ating spirit ay buhay or ito ay patay? At kung ito ay patay, paano ito magiging buhay sa paningin ng Diyos? Ito ang mga bagay na ating aalamin na gamit lamang ang salita ng Diyos. Una ay basahin natin ang sinasabi sa Mark chapter twelve verses twenty-six to twenty-seven, tungkol naman sa muling pagkabuhay. Hindi ba ninyo nabasa sa aklat ni Moises, sa kasaysayan ng nagliliyab na mababang puno, ang sinabi ng Diyos sa kanya? Ito ang sinabi niya, Ako ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, at Diyos ni Jacob. Ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, siya ang Diyos ng mga buhay. Talagang maling-mali kayo. Amen. Dito ay malinaw na sinabi ng Diyos na siya ay ang Diyos ng mga buhay at hindi ng mga patay. Kung titignan po natin sina Abraham, Isaac at Jacob, physically sila ay patay na tama. Ngunit sila ay nanatiling buhay sa paningin ng Diyos, dahil nasa puso at isipan nila ang salita ng Diyos at ito ay kanilang nauunawaan at pinanampalatayaan, kaya sila ay buhay sa paningin ng Diyos. At sino naman ang patay sa paningin ng Diyos? Ang mga tao na walang salita, at hindi nakakaunawa sa salita ng Diyos, physically sila ay buhay, ngunit sila ay spiritually patay dahil wala sa kanila ang salita ng Diyos. At upang maging buhay ang ating mga spirit, ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Ang kasagutan ay mababasa natin sa Matthew chapter four verse four, ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, ang tao'y hindi lamang sa tinapay nabubuhay, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Amen. Dito ay nalaman na natin kung paano maging buhay sa paningin ng Diyos. Physically, para tayo ay mabuhay, kinakailangan natin na kumain ng mga physical na pagkain, tama. Gayon din naman spiritual, para mabuhay ang ating spirit ay kinakailangan natin na ito ay pakainin, at ano ang pagkain nito? Spiritual food na kung saan ito ang salita ng Diyos. Ganito din ang sinasabi sa John chapter six verse sixty-three, ang Espiritu ang nagbibigay buhay, hindi ito magagawa ng tao. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritong nagbibigay buhay. Amen. Nawa ay nalaman na natin at ating naunawaan kung paano maging buhay ang ating spirit sa paningin ng Diyos. Ikaw, sa iyong palagay, ang iyong spirit ay patay or buhay sa paningin ng Diyos? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. If you are interested, comment I'm interested. Thank you and God bless.